Hello mga ka-Mystery Eclipse natin dyan. Ayun, sa mga bago pong manunood ng video na ito. Ulitin ko lang po, hindi po ako manghuhula. Ang aking mai-share ay tungkol lang sa aking na-experience o aking mga naobserbahan sa limang pangitain na di magandang mangyayari or limang senyales na hindi maganda. So una, white butterfly na lagi mong nakikita. Ulit-ulit siya sa isang araw. Haharap sa'yo, lalapit sa'yo, dadapo sa'yo. Yun. So, mayroon din namang white butterfly na maganda yung senyales na pinaparating sa'yo. So, base sa na-experience ko na to, sa naobserbahan ko na to, ang mensahe na pinaparating is may mangyaring di maganda. Mga pangitain na hindi maganda. So, white butterfly. Next is kandila. Pag nagsindi ka ng kandila, tapos bigla itong nalalaglag, na hindi pa man lang naka-blow yung apoy, pagkaganon mo at pagkasindi mo at bigla namang nalaglag, yun. Di na rin maganda yun. So, isa din yun sa mga pangitain na hindi maganda talaga. Pangatlo, pag mayroon kang bagay na sinusukat or binibigay, inaabot, tapos biglang nalaglag, lalo pat yung bagay na yun ay may kinalaman sa spiritual, tapos biglang nalaglag, hindi rin magandang sign yon. Pang-apat, pag ikaw ay nakakita ng itim na pusa. So, hindi rin naman ibig sabihin na pag nakikita ka ng itim na pusa, ayun na yun, nakakatakot na agad. So, hindi yun guys. Minsan ang itim na pusa nagbibigay sa atin ng parang nagbibigay sa atin ng babala na, oh, ganyan, huwag kang tumuloy sa ganyan. Kailangan mong sumpain yan kasi may mangyaring di maganda. Base sa na-experience ko na to, yung itim na pusa kasi na yun, bigla siyang dumungaw sa bintana na yung bahay na yun, walang nakatira. Tapos, madilim, mga bandang alas 6. Yung nag-aagaw na yung dilim, tas dumungaw sa bintana. So, yun. Hindi rin siya magandang senyales talaga. Mga di magandang pangitain. Panglima, yung paalis ka na lang ng bahay mo, tapos bigla-bigla na lang namatay lahat ng ilaw.
As in, pagkalabas mo, patay lahat ng ilaw. Hindi rin siya magandang senyales. So, kaya ko nasasabing hindi magandang pangitain ito kasi straight siya. Straight yung pangyayari na yan. 3 araw na magkasunod-sunod yan na hindi talaga siya maganda lahat. Lahat, ano, lahat, mapapaisip ka talaga may mali. May hindi magandang mangyayari. So, sa 3 araw na yun, 3 araw lang yun, guys, nakikita ko yung white butterfly, nalalaglag yung candle, yung bracelet nalaglag, yan, yung tatlo na yan, magkasunod yan sa isang araw. Iisang araw lang yung tatlo na yan. Tapos yung itim na pusa, yung biglang namatay yung, ano, yung kuryente. Tapos, paglalakad ka, biglang sabihin ng kasama mo, "Wag na lang tayong tumuloy. Hindi maganda, hindi maganda pakiramdam ko." Yung ganun. Yung pagkatuloy-tuloy na yan siya, bigyan mo na siya ng pansin kasi hindi talaga siya maganda. So, ayun, yung 3 araw na yun na magkasunod, na mga nakitaan ko na hindi maganda, pang-apat na araw, yun na yun. Namaalam na siya talaga sa mundo. So, yun na yung senyales na ipinakita sa akin na hanggang doon na lang pala talaga yung life niya na itatagal dito sa mundo. Tapos, itinaon pa talaga sa araw ng birthday ko. So, kaya pala na yung white butterfly is sa kanya lang nakatigil, sa kanya lang dumadapo, kasi siya yung kukunin. <laughs> Siya yung mawawala. Siya yung parang isang pangitain na sa kanya na mawawala na siya. Tapos siya din yung nagsindi ng kandila. Magkasama kami. Yung kandila ko, okay lang. Yung sa kanya, pagkasindi niya, biglang nalaglag. So, sa kanya yon. And then, nung sinukatan ko siya ng bracelet kasi bibigay ko sa kanya, biglang nalaglag yon. Tapos yung bracelet na yon is may ano nga siya, may connection nga siya sa spiritual kasi sa bundok pa yun galing. Tapos yung kahoy na gawa ng, yung bracelet na gawa sa kahoy is, yun nga, yung may krus, yung kahoy, may krus sa loob. So, nung sinukat ko sa kanya is nalaglag, nalaglag talaga siya. Tapos, yung black cat, yung itim na pusa, na kinabukasan maliligo na sana kami ng dagat, biglang dumungaw sa bintana. Tapos, hindi maganda kasi nakakatindig balahibo yung, ano, yung pagkadungaw ng pusa. Tapos, yun. Yung paalis na kayo dahil maliligo na kayo, yung araw na yon na biglang nag-boom lahat ng ilaw sa bahay. As in, lahat, walang natira. Pagkasara mo ng pinto kasi palabas na kayong lahat, paalis na kayong lahat, biglang boom naman yung ilaw. So, yun yung pinaka-last talaga na senyales na pangitain talaga na hindi maganda. Kay, yun, pag-alis namin, pagdating namin dun sa, ano, sa lugar na pinuntahan namin, Yun na yun. Doon na namaalam yung isang mahal namin sa buhay. Yun yung mga ano, yun yung mga pangitain, mga sinyalis na pinapakita sa akin na yun, mawawala na pala siya sa araw na yun, sa mismong birthday ko pa. Tapos, siguro ano na rin niya talaga, masasabi ko din talaga na oras na rin niya. Kasi biglaan eh, biglaan na napansin ko yung mga ganong senyales. Bago siya nawala sa mundo, nag-uusap kami about paano pag dumating yung panahon na mawala na tayo. Sabi kong ganon. Gusto ko, bago ako mawala sa mundo, makahingi man lang ako ng tawad. Sabi ko, ayoko ng diretsahan. Sabi kong ganon. Sabi niya, nakakatakot naman yung sinasabi mo. Sabi ko, syempre, maganda na yung handa tayo. At least, paano pag, ano, paano, sabi ko, paano pag bigla na lang tayong mawala, tapos hindi tayo ready, hindi man lang tayo nakahingi ng tawad. O, di ba, nakakatakot yung ganon. Sabi kong ganon sa kanya. Parang umuwi lang ata ako sa Pilipinas para dalhin siya sa simbahan bago man lang siya magpaalam sa mundo. Kasi pinasukan namin lahat ng simbahan. Pinasukan talaga namin lahat. Bawat simbahan na madaanan namin. Dinaanan namin, pinasukan namin. Parang hinahatid ko muna siya sa simbahan, makahingi siya ng tawad sa sarili niya bago siya mawala. Pero doon, parang doon ako masaya eh na at least bago man lang siya nawala, na ano, natulungan ko baga siya na naipasok sa simbahan na bago man lang siya magpaalam, natupad ko yung sinasabi ko na at least maganda na bago tayo mawala sa mundo, nakapaghingi tayo ng tawad sa Panginoon. Sabi ko ganun. Parang yun na lang yung pinanghuhugutan ko ng ano, ng lakas ng loob na at least nadala ko siya sa loob ng simbahan. Nakahingi siya ng tawad doon. Hindi ko alam kung ano yung pinagdasal niya, pero sigurado naman ako, pag once nasa loob ka ng simbahan, hingi ka talaga ng tawad sa mga nagawa nating kasalanan. Ayun, syempre, hindi natin maiwasan na mamiss natin yung isang tao. Tapos, kinausap ko siya na ano, baka naman, pwede mo akong pakitaan, magkita tayo sa panaginip ko. Sabi kong ganon.
So, ang tagal kong inantay, ang tagal kong inantay na magpakita siya sa akin sa panaginip ko. Umabot ng isang buwan bago siya nagpakita sa akin. "Gusto kitang makita sa panaginip ko. Gusto kitang kumustahin sa kalagayan mo, kung kumusta ka na," sabi kong ganun. Ayun, nagpakita siya sa akin sa panaginip. Sabi niya, kinumusta ko talaga siya sa panaginip. Sabi niya, okay lang daw naman siya. Tapos, hindi pa nga daw siya nakaakyat. Hindi pa daw siya nakaakyat. Tapos, nakatingin lang siya sa akin. Sabi niya, siguro kung nasabi daw niya agad yung pakiramdam niya, nasabi daw niya agad yung gusto niya sabihin, baka daw mas naagapan pa. Kasi sinasarili lang daw niya yung ano, yung karamdaman niya. Tapos sabay din niya sabi, "Pero kasi oras ko na rin eh. Oras ko na rin, oras na rin daw niya talaga na mamaalam na." So yun, ang ano ko na lang talaga dun, ang maitulong ko na lang talaga dun, kailangan niya ng dasal. Hindi ko naman kayo pinipilit na maniwala sa sinasabi ko. So, nasa inyo na rin yun. Huwag niyo naman na akong i-bash kasi ang aking na-share lang naman is tungkol lang naman to sa aking na-experience. Lang guys ang aking ma-share sa inyo, and so please like and subscribe for more videos na ating mai-upload. So hindi ako nag-upload guys araw-araw talaga kasi kung kailan lang ako nagkaroon ng experience na napag ano lahat, kumbaga napagtagpi-tagpi lahat ang pangyayari, saka lang ako makakabuo ng videos. Thank you so much.